What's going on?
I feel good.
What's going on?
I feel good.
Magandang araw po sa inyong lahat dyan sa Pilipinas at sa lahat ng Pilipino sa buong mundo. Meron po tayong nasagap na balita at pag-usapan po natin ito at talakayin natin kung sino ba ang tama.
Matapos pirmahan ni Pangulong Bongbong Marcos noong December 30 ang lagpas 6.3 trillion peso 2025 national budget, pinuna ngayon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang anyay mali sa pambansang budget. Batay sa sinasabi niyang kopya ng BICAM report na hawak niya.
Ito yung mga blanco. Hindi mo na cannot pass a law with blank.
Sinabi niya ito sa special episode ng podcast na Basta Dabawenyo na naka-upload sa YouTube channel ng anak niyang si Davao City Mayor Baste Duterte. Kasama rito ng dating Pangulo si Congressman Isidro Ungab ng 3rd District ng Davao City na naging chairman ng House Appropriations Committee sa administrasyon nina Duterte at Benigno Aquino III. Si Ungab daw ang nakapansin sa 13 pahina sa BICAM report ng 2025 budget na may mga blanko o patlang sa halaga ng nakalaang pondo. Gaya raw ng pondo ng National Irrigation Administration o NIA at Philippine Coconut Authority o PCA. Karamihan daw sa mga may blanko nasa pondo ng Department of Agriculture, gaya ng sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR, Small Scale Irrigation Projects, at Agricultural Machines, Equipment and Facilities. May blanko rin daw sa unprogrammed appropriations.
This is the first time that I saw a bicameral conference committee report na may mga blanko. Na-shock nga ako. <laughs> Makikita natin na defective yung BICAM report. At bakit pinirmahan ng members? So the House and the Senate ratified a defective BICAM report. In other words, apektado yung ating GAA.
Para ka nag-issue ng check niya ng blanco to. Ano yung sabi? Sila na ang maglagay, ang sekretary o ang direktor? Anong kalokohan ng naisip ninyo niya? Alam mo, yung nakikinig, already,
Dahil dyan, sabi ni Duterte, walang bisa ang 2025 national budget kaya hindi raw ito dapat ipatupad.
I would like to remind Congress, mali ho yan. It's invalid. Please correct it.
Or recall the budget and demand an explanation kung bakit dumating sa inyo yan na ganun kablangko. That is falsification of law. Perjury yan or whatever, criminal action. You can all go to jail for that.
Kung akong tatanungin, iakyat na yan dapat sa Supreme Court kasi napirmahan na ng presidente.
Posible raw sumama si Ungab sa mga petitioner na hihilingin sa Korte Suprema na ideklarang invalid at unconstitutional ang 2025 budget. Sa ngayon, inihahanda na raw ng mga abogado ang isasampang reklamo tungkol dito. Matatandaang na-delay ang pagpirma ni Pangulong Marcos sa national budget dahil kinailangan daw ang mabusising pag-review dito. Sa pinirmahang national budget, vinito o hindi inaprubahan ng Pangulo ang 26 billion sa DPWH at 186 billion sa unprogrammed appropriations dahil hindi raw akma sa mga prioridad na programa ng kanyang administrasyon.
Thorough review, we have directly vetoed over 194 billion worth of line items that are not consistent with our program priorities. These include allocations for
Mariing itinanggi ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang sinabi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at Davao City Congressman Isidro Ungab tungkol sa mga umano'y blanko sa 2025 national budget. Ayon kay Bersamin, malisyosong pagpapakalat anya ito ng fake news. Giit din niya, bawat pahina ng 2025 national budget ay binusisi bago pinirmahan ni Pangulong Bongbong Marcos. Makikita raw ang inaprubahang bersyon ng 2025 General Appropriations Act sa website ng Department of Budget and Management. At wala raw programa, aktibidad o proyekto na iniwang blanko ang budget. Sinusubukan pa ng GMA Integrated News na kunan ng pahayag ang liderato ng Kamara at Senado. Abangan naman mamaya ang pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos kaugnay sa pahayag ni dating Pangulong Duterte.
Morning, everyone. Yes.
Sir, kunin lang po namin yung reactions niyo regarding Reactions niyo, sir, regarding sa allegation po ni former President Duterte regarding sa blank item.
Yung? He's lying. He's a president. He knows that you cannot pass a GAA without any with a blank. He's lying. And he's lying because he knows perfectly well that that doesn't ever happen. Sa kasaysayan ng buong Pilipinas, hindi pinapayagan na magkaroon ng item ang GAA nang hindi nakalagay kung ano yung project at saka ano yung gastos, ano yung pondo. So, It's a lie. I was watching the news earlier today and people were saying it's 4,000 pages. Paano namin ibubusisiin yan? Ang gaganto, para titignan namin isa-isa. Hindi na lang. Meron namang kopya that's available on the website of DBM. Tignan ninyo, huwag na ninyong busisihin isa-isa. Hanapin nyo yung sinasabi nila na blank check. Tignan ninyo kung meron kahit isa para mapatunayan na tama ang sinasabi ko, kasinungalingan yan. That's my reaction.
Sino ho ba nagsasabi ng totoo? Si Marcos o si Duterte? Hindi kaya pareho silang sinungaling? O di kaya pareho silang corrupt? So mga kaibigan, ano po sa palagay nyo? Sino ang mali? Sino ang sinungaling sa dalawang ito? Si Marcos ba o si Duterte? Ilagay po ang inyong comment sa comment section below at ipapapatuloy po natin ang video ito sa susunod at tatalakayin natin ang inyong mga sagot. Maraming salamat po. Huwag niyo kalimutang i-subscribe ang aking channel. Pindutin niyo po ang like button at mag-comment po at kung pwede i-share niyo po itong balitang ito para po malinawan ang ating mga kababayan at makapagdesisyon kung sino sa dalawang pinunong ito ang nagsisinungaling. Salamat po.
I feel good.
What's going on?
I feel good.
What's going on?
I feel good.